sa mga negosyong may kinalaman sa teknolohiya, eh hindi rin na nagpapukuli ang mga Pinoy. Tulad ng mga cellphone reloading station na talaga namang connect na connect sa kanilang mga suki. Sa panahon ngayon, isa na nga sa pangunahing pangangailangan natin ang cellphone. Kaya dapat lagi itong may load. At dito nakasilip ng pagkakataon ang iba nating mga kababayan para kumunta. Ang V-Mobile, nakaisip ng paraan kung paanong sa pamamagitan lang ng isang telepono at isang SIM card, maaari nang makapagbenta ng load ng kahit anong network. Ano yan? Ang kaibahan nitong V-Mobile, gamit mo yung cellphone mo, makapagbenta ka ng lahat ng klase ng prepaid. Cards at saka electronic. Para magkaroon ka ng negosyo. Noong 2008, nagsimula ng V-Mobile ang negosyo ito. Ang sistema ng gamit nila, all-in-one load service kaya one-stop shop ang kanilang serbisyo. Kailangan mo rito, at least meron kang cellphone, pero kang maliit na puhunan, hindi mo kailangan ng malaki, although pwede rin maging malaki yung puhunan mo. Yan eh, depende sa kung plano mo sa negosyo. Kung gumagamit ka ng internet, napakasimple lang gagawin mo. Punta ka sa aming www.loadextreme.ph Tapos pag nakita mo na itong website nito. di ba, yung online loading, kiklik mo. Lalabas dyan yung aming dialog box. I-enter mo yung account mo, papasok mo. So, In this case, ipiliin ko na lang. Papasok ko yung aking secretong PIK. Tapos, mamimili ako ng produkto. Tapos, talagay ko yung cellphone number. Kiklik mo ngayon yung send load. Pag-okay natin. Yun na. Pero paano ko nga bakikita sa negosyo nito? Halimbawa, may nagpapaload sa iyo ng 100 pesos. Ang mababawas ng wallet mo, ay 90 pesos lang. Ibig sabihin, may 10 piso kang kita sa bawat isang daan na i-reload -re mo sa iyong customer. Kung kumikita ka ng 100 pesos kada araw sa pag-reload, -re sa loob ng isang buwan, may kita kang 3,000 piso. Anip, tulad ni Peewee, na nakatuwaan lang daw noong una ang reloading business. Kasi nabuhat kami, noong nag-start-start kami noon, nag -start -start magbabarkada lang kami. So every night magkakasama kami, nakakatuwa nung five, lima lang na kami nagsimula, five members na kami, kapag din ko, mabarkad ako. Tapos nang nagulat ako, yung limang tao nagsimula niya, ngayon, ano na kami, almost 100,000. So, actually, nagulat pa siya ng 100,000 members. Ayan, sa simpleng pagpindot-pindot lang daw niya ng cellphone, kumikita raw si Peewee ng mula isang libo hanggang limang libong piso kada linggo. Ano pang hinihintay niyo mga, mga kapartner? Oras na para ang hilig mo sa paggamit ng cellphone kinabangan nyo rin at maging isang matit na negosyo.